Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa, armas ng pinakamalakas na warship ng Pilipinas pinaputok. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Ang BRP Antonio Luna FF-151, ang ipinagmamalaki ng Armada ng Hukbong Dagat ng Pilipinas, ay nakamit ang isang makabuluhang milestone habang ipinakita nila ang kilabot na kakayahan sa third quarter test firing ng naval guns, na ginanap noong September 16, 2023, sa Grande Island, Zambales, gamit ang 76mm Super Rapid Multi-Feed Gun ng barko, 30mm Mk-44 Smash, at 50K6 Heavy Machine Gun. Sinubukan ng BRP Antonio Luna ang kanilang accuracy, range, at pangkalahatang functionality na nagsisilbing isang mahalagang deterrent na may advantage laban sa mga banta sa karagatan at himpapawid. Habang patuloy na pinalalakas ng Hukbong Dagat ng Pilipinas ang mga kakayahan sa pagtatanggol sa dagat, namumukod tangi ang BRP Antonio Luna at binibigyang diin ang pangako ng bansa sa pagpapanatili ng isang moderno at advanced na puwersang pangdagat na depensa, na handang pangalagaan ang soberanya at teritoryong karagatan ng bansa. Ganitong barko sana ang palagi nating ipinapatrolya sa mga pinag-aagawang karagatan sa West Philippine Sea, dahil ang ganitong barko ay ang may malaking kakayahan na protektahan ang ating bansa at mga mangingisda doon. Subalit kapag gumamit lagi ang ating AFP ng warship sa West Philippine Sea ay magrereklamo naman dito ang China, at magpapadala din sila ng mga Navy ship bilang pantapat dito. Maganda pa rin ang ginagawa ng ating Philippine Navy na humahawak sa barkong pandigma na ito, dahil palagi nilang sinusubukan ang kakayahan ng barkong ito at hindi lamang naka-standby. Ang pagtesting kasi natin sa mga armas natin ay senyales lamang na nagsasanay at hinahanda ng ating AFP ang ating mga kasundaluhan at kagamitan sa mga posibilidad na banta.
Sa susunod ko pang video pag-uusapan pa natin ang iba pang tungkol at balita sa ating hukbong sandatahan ng Pilipinas. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.